kan ada tataw ngel pipinangan sedal na hasta nu no, ada katangin di maisa katangin tamit haan dapat haltaw, na dapat malam naman may isang altaw at may isang paket nga pangilaw, itlaw napansin na dagyan ala Di na maatidagi ay Makalipas di manungal daw, nagususto di dya bagaje bagadya bakit kanyada. Naperdi dagi ay balbalay da, y balbala y da di mo bugdi simbaan da, nakita't aming nalalahas na nakasuot kanyada. Inpo ka da amin, manipo di di, amin aagbanban ni tattao at damal ala si so, da nga lalahas, isu pinaniwalaan nga nagbagay ng